Uy, narinig mo ba yung nangyari ng September 30 dito sa Pilipinas? Grabe yung rally, dinagsa ng tao.
Oo nga eh. Parang buong kalsada puno ng mga nagrarally. Sobrang daming boses na ipilit pinaparinig para sa pagbabagong hinihiling.
Pero alamin natin mga pangunahing pinaglalaban nila. Madaming silang pinaglalaban kasi pilit na nagtataingang kawali ang mga opisyal. Mula sa reforma sa edukasyon, dagdag sahod, lalong-lalo na sa paghiling ng pananagutan para sa flood control projects or yung mga ghost projects.
Tama. Lalo na yung mga kabataan, nakikita mo talaga yung tapang nila. Hindi lang basta protesta, kundi may puso talaga. Nakakatuwang makita na gumigising na sila sa mga isyong mahalaga at kailangang tugunan.
Pero syempre, hindi talaga maiwasan na may mga taong nagsasabi na nagko-cause lang yun ng traffic at nakakasira sa normal na araw nila.
Oo, pero paano naman natin mararamdaman ang pagbabago kung hindi natin ipapahayag ang ating mga saloobin? Lahat ng mga malalaking pagbabago nagsisimula sa mga ganitong hakbang, di ba?
Tama ka dyan. Parang yung rally, isa siyang wake-up call para sa gobyerno at sa lahat ng Pilipino.
Correct. Hindi lang ito basta laban ng iilang tao, kundi buong bansa na gustong umangat ang buhay.
Sakto, kaya sana kahit hindi ka nakapunta sa rally, sinuportahan mo pa rin yung mga layunin nila.
Oo nga, importante ang boses ng bawat isa.
O paano, hanggang dito na lang ang ating usapan ha. Muli, ako si Liana, ang iyong cutie kachikahan.
At ako si Macho Matt. Kita-kits sa susunod na chikahan.
Patuloy tayong magkaisa para sa magandang bukas.
Muli, ito ang Sentro Balita.
Paalam!